Ena G. Cruz Laure, mahal na mahal kita. Will you marry me?
Isang malaking sorpresa ang inihanda ni Bugoy Cariño para sa kanyang longtime partner at ina ng kanyang anak na si E J Laure. Nagdiwang si Bugoy ng kanyang twenty-first birthday kasama ang mga taong malalapit sa kanya at mga mahal sa buhay noong Linggo September three, twenty twenty-three. Inakala ni E J at mga bisita na dumalo na birthday celebration lamang ni Bugoy ang magaganap, ngunit lingid sa kaalaman nila na matutunghayan nila ang isang hindi makakalimutang pangyayari sa buhay ng magpartner. Ang former hashtag member na si Zeus Collins ang isa sa unang nagbahagi ng video ng proposal ni Bugoy. Mapapanood sa video ang sobrang sweet na mensahe ni Bugoy para sa ina ng kanyang anak, ang pagluhod nito upang alukin si E J ng kasal. Ayon pa kay Bugoy ay pitong taon na silang nagsasama at araw-araw pinaparamdam sa kanya ng partner ang pagmamahal nito. Kaya naman nais niyang malaman ng lahat na si E J ang babaeng nais niyang pakasalan at nais makasama habang buhay. Aniya, halos pitong taon na tayong magkasama pero hindi mo pinaramdam sa akin na hindi mo ko mahal. Araw-araw minamahal mo ako. Araw-araw pinagtiyatiyagaan mo ako. Araw-araw mahaba ang pasensya mo sa akin. Dagdag pa ni Bugoy na pinagdasal niya sa Diyos na bigyan siya ng senyales upang gawin ang proposal. Mensahe ni Bugoy para sa partner, gusto ko lang sabihin at ipagsigawan sa lahat ng kaibigan na nandito kaya napaka-importante niyo sa akin na itong babaeng to papakasalin ko. Itong babaeng to mamahalin ko hanggang dulo. Kaya maraming salamat sa pagpunta niyo. E J, Energy Cruz Laure, mahal na mahal kita. Will you marry me? Matamis na yes naman ang sinagot ni E J. Sa isa pang videong ibinahagi kuha sa birthday celebration ni Bugoy, makikita ang pagiging emosyonal ni E J nang makasama nila ang anak na si Scarlett sa stage. Sa isang report ng Pilipino Star Ngayon, na ibahagi ni Bugoy sa MediaCon ng kanyang pelikula, ang kanyang planong pagpapakasal sa kanyang partner. Nag-iwan naman ng kanilang mensahe ang ilan sa mga netizens. Anila, so proud of Bugoy. Congratulations to both of you, ganito ang totoong lalaki, may paninindigan. Yan ang lalaki. Yung iba dyan, may anak na pero itinatago ang asawa at anak sa ngalan ng career. Pinanindigan niya talaga kahit bata pa. Kaka-proud. Congratulations Bugoy.